Aries, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw. Ngayong araw, taglay mo ang masigla at masipag na enerhiya, lalo na sa larangan ng iyong hanap buhay. Ang iyong kasipagan ay hindi lamang para sa sariling tagumpay kundi para rin sa ikabubuti ng pamilya. Masinop ka sa mga gamit sa tahanan at naniniwala na ang maayos at malinis na paligid ay nagdudulot ng positibong enerhiya. Matalino at maingat ka sa bawat desisyon, lalo na sa mga usaping pinansyal. Hindi ka basta-basta nagtitiwala at nag-iingat ka upang maiwasan ang anumang uri ng kalungkutan o pagsisisi. Sa kabila ng iyong tagumpay, nananatili kang mapagpakumbaba at may paninindigan sa mga prinsipyo mo sa buhay. Sa larangan ng pag-ibig, hindi mo iniisip ang selos dahil buo ang iyong tiwala sa minamahal. Patuloy mong pinapalakas ang iyong kalooban at iniingatan ang relasyon sa pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw. Ngayong araw, mas nanaisin mong mapag-isa sa pagtatrabaho upang mapanatili ang konsentrasyon at maiwasan ang mga hindi kinakailangang alitan. Kilala ka sa pagiging maingat sa pananalita at sa pagpapasya, kaya't madalas kang pinagkakatiwalaan ng iyong mga kasamahan. Sa pamilya, matyaga mong binibigyan ng oras at atensyon ang kanilang mga pangangailangan at handa kang tumupad sa iyong mga ipinangako. Hindi mo gusto ang mga usaping may kaugnayan sa suhulan o hindi patas na kasunduan. Sa aspeto ng pinansyal, maingat kang gumastos ngunit bukas palad pagdating sa kapakanan ng iyong mahal sa buhay. Patuloy mong pinapangalagaan ang katahimikan at kaayusan sa iyong paligid. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw. Sa araw na ito, taglay mo ang tapang at determinasyon sa bawat gawain. Hindi ka natitinag sa mga hamon at mas pinipili mong magtrabaho ng tahimik ngunit maayos. Ang disiplina at dedikasyon mo sa trabaho ay hinahangaan ng marami. Sa tahanan, ipinapakita mo ang iyong mapagmahal at maalalahaning ugali, lalo na sa iyong mga magulang.
Handa kang tumulong at magbigay ng suporta sa pamilya, anumang oras. Sa usaping pag-ibig, kilala ka sa pagiging malambing at maalaga. Gayunpaman, nagiging mapanuri ka rin sa mga taong iyong pinakikitunguhan upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang alitan. Panatilihin ang iyong positibong pananaw sa buhay, at ang tagumpay ay patuloy na lalapit sa iyo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw. Ngayong araw, lilito ang iyong likas na disiplina at pagiging masinop, lalo na sa tahanan. Mahalaga para sa iyo ang malinis at maayos na kapaligiran dahil naniniwala ka na dito nagmumula ang positibong enerhiya. Sa trabaho, matyaga at masigasig kang kumikilos at sinusunod ang tamang proseso. Ang integridad mo ay hindi natitinag, at hindi ka kailanman mahahatak sa mga usaping may kinalaman sa suhulan o pandaraya. Sa pamilya, maalalahanin at mapagbigay ka, palaging handang tumulong at umalalay. Maging maingat lamang sa mabilisang paghuhusga, lalo na sa mga taong hindi mo palubusang kilala. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw. Ang iyong kasipagan at dedikasyon sa trabaho ay higit na nangingibabaw ngayong araw. Mas gusto mong kumilos ng mag-isa upang mapanatili ang iyong focus at tapusin ang mga gawain sa tamang oras. Ang talas ng iyong pag-iisip ay nagbibigay sa iyo ng bentahe sa mga usaping nangangailangan ng diskarte at matalinong desisyon. Sa pamilya, patuloy kang nagpapakita ng pagmamalasakit at handang gumastos para sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. Bagaman may pagkakataong nagiging mainipin ka, pinipilit mong palawakin ang iyong pasensya upang mapanatili ang harmonya sa paligid. Sa usaping pag-ibig, buo ang iyong tiwala sa iyong kapareha at hindi mo pinahihintulutan ang selos na sumira sa inyong relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw. Ngayong araw, magiging mas maingat ka sa bawat desisyon, lalo na sa usaping pinansyal.
Hindi mo basta-basta ipapahiram ang iyong pera upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, taglay mo ang dedikasyon at tiyaga upang matapos ng maayos ang iyong mga gawain. Hindi ka mahilig sa mga usaping mababaw o berwan, at mas nais mong makipag-usap ng seryoso at may saysay. Sa tahanan, ipinapakita mo ang iyong pagiging maalaga at masinop, tinitiyak na laging malinis at maayos ang paligid upang mapanatili ang positibong enerhiya. Sa pag-ibig, may kalaliman ang iyong pagmamalasakit at handa kang magbigay ng sapat na atensyon sa iyong minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ayon sa galaw ng kalikasan, ngayong araw ay patuloy mong ipapakita ang iyong sipag at tiyaga. Hindi ka sumusuko sa mga hamon ng trabaho, kahit pa mahirap ang sitwasyon. Sa pamilya, laging handa kang tumulong at magbigay ng saya. Sa usaping pinansyal, masinop at maingat ka, at hindi mo hinahangad ang yaman mula sa hindi patas na paraan. Iwasan lamang ang mga usaping walang kabuluhan na maaaring magdulot ng tensyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ngayong araw, dala ng galaw ng kalikasan ang iyong masinop at masigasig na ugali, lalo na pagdating sa pera. Hindi ka sumusuporta sa mga di makatarungang paraan ng pagkita. Sa trabaho, nakatuon ang iyong atensyon at hindi mo hinahayaan ang sinumang manggulo sa iyong gawain. Sa tahanan, patuloy ang iyong malasakit at pagmamalasakit sa pamilya. Maging maingat sa mga taong maaaring lokohin ka gamit ang matatamis na salita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ngayong araw ay mas pipiliin mong umiwas sa mga usaping walang kabuluhan, tulad ng chismisan. Sa trabaho, patuloy mong pinapakita ang sipag at tiyaga. Sa pamilya, mas pinahahalagahan mo ang kaligayahan ng mga mahal mo kaysa sa sarili mong interes. Maging mapanuri sa mga bagong kakilala upang maiwasan ang posibleng pagkakadiskaril ng iyong plano. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn. Ngayong araw, ipinapakita ng galaw ng kalikasan na mas magiging mapanuri ka sa mga transaksyon na may kinalaman sa pera. Hindi mo nais na makisangkot sa mga mapanlinlang na usapan. Sa trabaho, patuloy ang iyong pagsisikap at tiyaga. Sa tahanan, mas nais mo ang tahimik na pamumuhay kasama ang pamilya. Sa aspeto ng pag-ibig, ipapakita mo ang iyong lamang at pag-aaruga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ngayong araw, dala ng kalikasan ang iyong pagiging mapanuri at masikap. Iiwasan mong makibahagi sa mga usaping walang saysay. Sa trabaho, ipapakita mo ang iyong disiplina at pagiging responsable. Sa pamilya, patuloy ang iyong pagmamalasakit at pagtulong sa mga nangangailangan. Mag-ingat sa mga maaaring magdulot ng stress. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ngayong araw, dala ng kalikasan ang iyong pagiging masinop at masipag. Sa tahanan, ipapakita mo ang pagiging malinis at organisado. Mas pinipili mong tumulong kaysa makisali sa mga usaping walang kabuluhan. Sa trabaho, patuloy ang iyong disiplina at tiyaga. Sa pag-ibig, ipapakita mo ang iyong pagmamalasakit at lamang sa minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.